Kala niya clown si Bombay. <laughs> Ang ilan po sa mga mapapanood ninyo ay blinangko ko yung salita kasi yung mga sagot ni Bombay ay talagang diretso, direktahan. Yung mga masiselang salita. Kaya kung papansin niyo po, yung iba ay blanko. Welcome back to Ate SHENNA TV Vlog. Ayan po, ngayon, andito sa amin ngayon si Bombay kasi pinasundo ko siya. Kasi may mga nabalitaan ako na kailangan kong tanungin sa kanya ng personal. Kaya ayan, malalaman natin yung sagot niya. Pinasundo ko nga pala siya kanina, 3 PM ng hapon. Pinahatid ko siya din sa kapatid ko na nasa Talisay. Sabi ko, sunduin muna si Bombay kasi may importante akong itatanong. Kasi may chinat yung tita ko na masyadong sensitive na issue at kailangan agad malaman kung totoo ba. Hindi pa ako makapagbuwelo dito ng pagtanong sa kanya kasi gusto ko kaming dalawa lang. Kinakausap ko siya dyan, naghahanap ako ng tiyempo kung paano ko umpisahan yung tanong ko sa kanya. Ayan. Paunti-unti tinatanong ko siya. Nagpunta ka daw ba gabay kay Lola kagabi? Ay, kahapon, nagpunta ka dun? Kina Lola?
Mm.
Nag-ano ka dun?
May nag-ano naman lang din ako.
Nag-ano?
Tapos nung nasundo niya ako katubangan ni bibi ko.
O, anong kwento mo kina Lola?
Arog kaini, itong nakasakay nga na akong ano, babayadan ko itong ano, di na ako pinabayad, pina-okay na ako.
Nilibre ka na lang?
Itong lalaki na matanda, dai na daw.
Nag-ano ka man dun?
Nag-ano lang ako kara Lola.
Nag-ano?
Tapos sinasabi ko naman yan kay Lola, itong dating nagang sabihan naman ako, nagang siring naman ako kara nanay, baga duman sa may likod ta. Ta sinasabi ko naman, nagsabi naman sa katong dati yan, bagang ano, maglayas naman daw baga kita, lapat naman daw si harong ta. Ta sinda naman daw ama star baga.
O, tapos, Ano pang tigparakwento mo kay Lola?
Sabi naman ako kaya dyan. Yung sinasabi ko na yan, kung bagang siring ako duman sa may likod, bagang na may agyan sa may kara Ate Mercy. Nung ako naagi kayan, hinihiling ko man lang kung sa may likod ta, kung okay pa man. Okay pa man, di man lang na maray. Hanggang sabi na ako, pati niya ako duman si Lapa na daw nga daw, tapos maglayas na daw kita.
O, tapos ano pa, bay?
Lapa mo na daw, ma-star na daw sila duman. Nasabihan na ako kayan. Yung dating ayos pa man, ano kita kag duman, itong dati nagturog lang ako sa may kwarto kahit yung dati nila nanay baga. Itong yaon sa may kwarto. Napili akong dakulaon ng ulo na napanikot talaga na maroy ako naman na akong bulong.
Hindi ka ba nakakainom gamot mo?
Ang dati baga sa tuya, nakakainom ako pag-aaga ko, pag-almusal, itong bulong ko bagang bilog na sagit-sagit. Nasabi mo na ako sa inyo, sinasabi mo na ako, sabi mo sa pag-aaga lang.
O ano pang ibang kwento mo kina Lola? Sabi daw ni Lola may kwento ka daw.
Yun, sinasabihan ko mga si Lola.
O anong kwento mo?
Sabi sa kuya, itong arog garo kaini, itong sabi pa man lang garo ako kay itong taong nawawara baga ako kay na hinahanap nindo.
Oh.
Dito. Tuloy kayo.
Itong dati lang init baga kayan, si ano yan.
Itong sabi mong tigay.
Yung kaya ni ano,
Nino?
Nakatago kami kaya ni itong aram mo may dati may agyan kita sa taas. Itong limang pirasong harong na kulay pink.
Oh.
Itong sa may likod ka ito duman. Duman kami naka-star kay itong nakatago kami. Nag ulit man ako, iba naman kay ba itong nag-ulit ng pangduwa na.
Si ano yan? Si Edo.
Si Aki yan ni edad niya.
Yan si ate.
Yung pangtulong
Kailan yung ba'y nangyari? Matagal na?
Dati na baga kayan, itong saradit pa kita kayan, itong gangharanap hindi ako.
Ngayon ba? Ngayon?
Yun yan, orog kayo. Loko kung aurong ka naman ng gawa sa kuya, yung dati lang.
Ngayon, inaarog ka kaito?
Ko, itong dati nag-ararog baga kita kayan eh.
Dai ba inaarog ka kaito ngayon? Dai man.
Hmm? Hmm? Arog kayo, pag na gusto naman ng gingaro nindo, baka sabihan nindo ako, sasabihan nindo ma.
Inano ka? Inano ka, bay? Inano ka kaito?
Nagawa ka ito, itong dati nakatago kami nga ginawa kami harong-harungan lang.
Oh.
Itong sa may ano.
Anong ginawa sa imo, bay?
Itong may Ay, edad kaya hanggang mag-10 pa ako.
Sabi daw,
Sadit pa man lang daw kami kayan.
Nag-chat sako si ano ay si Teleni, pinapahapot ni Lola kung ano daw itong tigsusumbong mo. Wala man nagaganon sa ibay, sa Mantagbak, wala man.
Na ano?
Wala man nangingialam sa'yo dun.
Tapos dati baga itong arog kaini ng nagang Mata akong
Throwback ang isip niya. Throwback.
Itong nagang agi baga ako sa may agyan lang dati, baga hanggang sabi kong may itong dati lang may agyan sa may kara Kuya Lloyd yung ano.
Oh, may yung
Itong dati baga may hinahagadan akong pagkakan duman.
Tapos?
Parang itong dating matanda din duman na sa may ano, itong puting harong lang duman sa may hanggang dulo na masimula ka ng ari ko. Arog kaito, pinsan ako kaito, tapos inaanuhan din yung pinakaputan lang din na
Ito.
Yung matanda din duman.
Haloy na, bay, haloy na.
Oo, kung dati baga nagpangharagad ako duman sa
Ng puto. Yung binibigyan ka dati ng puto?
Yung dati ba kung hinagadan akong pagkakan, pira na dati daw hinagadan ko duman.
Naandun pa yung matanda, naandun pa? Naka-star pa dun? Nakikita mo pa?
Ano yan, baka arog kaini, baka nakahali lang muna. Pero itong matandang nag-aano sako talaga. Baga may hinagadan ako duman.
Oh. Pero kilala mo ba yung mukha nung matanda? Hindi.
Matanda eh siya, pero itong hindi ko lang, ano, pero aram ko pa mga klase ang ano, yung payo niya. Itong sa mukha, paghiling.
Kilala mo yung itsura. Anong pangalan?
Hindi ko lang alam ang pangalan, pero bistado ko siyang tao.
Ah, tao siya.
Mga bistado ko lang yung tao, hindi ko lang aram ang ano, minsan hinahapot ko lang sila.
Ngayon ba, ay wala man nangingialam sa'yo?
Kasi dati nung nag-ano sako, yung duman yung matanda na. Tapos, arog kaini, itong dati din bagang nagkakararon sila ubong. Itong gusto ko din magkaron, nakaano na din baga kayo sako sa saog.
Inano ka?
Itong matanda din yan.
Inano ka?
Arog kaini, pinakakan ako kaito, tapos arog kaini, gang kisan niya ako kaito.
Gang kisan ka?
Pinangani din niya din ako maagom.
Saan ka kinikisan?
Arog ko kaini.
Sa arog kayan.
Minamahal ngani niya ako, niyayakap pa niya ako. Tapos pinakakan ako kaito. Kung dati nagkararon baga sila ubong dito, yung hanap daw nila ako. Nahapot naman daw nga si Lola kung nagsiring naman lang daw ako duman.
Hindi, pag solo ka, wala man sa'yo nangingialam dun. Wala sa'yong nahalik, wala.
Hindi man ako nalayas itong pag ako lang ataw duman. Duman pati ako nalayas na maray, yaon lang ako duman sa may likod ta, sa may kara, ano lang.
Itong dati lang nung oral lang din baga ako kayan.
Ibig sabihin ba yung kinikwento mo kina Lola, matagal na yun? Matagal nang nangyari yun?
Ang pag ano?
Yung kinikwento mong kinapitan yung ano mo?
Yung sinasabi ang araw ko parang nila, pero itong sinabi ko itong dating nang haranap ng dugo ako, baga nawawara ako, hindi ako nakukuon.
May ano po kasi si Bombay, may past po siya ng rape. Ayan na, andito na pala ang sundo ni Bombay. Sige na, Boy, mag-asikaso ka na. Ato, 7:30 na garo. Mag-asikaso ka na.
7.
8. Ay! Sino kasama mo?
Ako lang.
Ayan na nga po pala si Kulot, kararating lang niya, ka-out lang niya sa trabaho, tapos dumiretso na siya dito sa bahay namin para sunduin si Bombay. At yun nga po, natanong natin si Bombay kung ano nga ba yung issue, at sasagot po niya ay yung dating nangyari sa kanya. Parang yung utak niya bumabalik, tumutroba kasi may past po si Bombay na na-rape siya. Tapos ayun, pumunta pala siya kina Lola nung isang araw, tapos kwento niya. Eh si Lola, parang hindi niya na naaalala yung ganong kaganapan kay Bombay. Kaya nagtanong siya sa akin kung ano ba yung kinikwento ni Bombay, ano ba yung sinusumbong ni Bombay, kung totoo ba. Totoo po yun. Siguro 10 years old po siya noon. Na-rape po siya. Tapos, basta mahabang kwento po yun. Hindi na po yun nagawa ng aksyon. Siguro, pagpunta ni Bombay doon, naikwento niya kina Lola, bumabalik sa alaala niya yung nangyari sa kanya noon. Isa rin po sa kadahilanan kung bakit yung utak niya ay bumabalik sa nakaraan kasi yung pag-inom niya ng kanyang maintenance na gamot ay palaktaw-laktaw. Hindi po nasusunod yung dapat ay araw-araw kasi kulang din po sa pinansyal kasi ang gamot po ni Bombay ay medyo may kamahalan. Kung dati po nakakapag-provide ako nung andun pa ako sa bahay, ngayon ay bihirang-bihira na po ako makapag-provide ng gamot niya.